Mabilis sa pagpapanumbalik sa supply ng kuryente sa mga ospital, evacuation center at command center na tinamaan ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan, mas prioridad ayon sa DOE. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Drew, iginiit nga ng Energy Department na kanilang uunahin yung pagpapanumbalik sa supply ng kuryente sa mga ospital, command center at mga evacuation center. Ito'y dahil na rin sa mas marami ang kasalukuyang nakalagi ngayon sa mga nabanggit na establishmento dahil halos lahat ay bumabangon pa lang matapos na tamaan ng magkasunod na bagyo. Ayon sa Department of Energy, bagamat ginagawa na nila ang lahat para sa pagpapanumbalik ngayon ng enerhiya sa mga lugar na naapektuhan ng kalamidad, prioridad muna nila ang pagsasaayos sa mga kuryenteng tinutuluyan ng ating mga kababayan na naapektuhan ng pagbaha at super typhoon. Ani Sharon Garin, nakadeploy na ang kanilang mga tauhan para matiyak na magagawa ang lahat ng mga nasirang linya ng kuryente.
Ang sinisigurado is kahit at the minimum within this next few hours or days, dapat ang hospital, evacuation center, ang water distribution nila, and ang command center or yung munisipyo, those all should be prioritized. Yun po yung ang check po namin para sigurado na yung basic services makakaabot doon sa barangay man or sa mga munisipyo.
Samantala, umabot na sa 59.53% ang naitala ng Department of Energy ng mga bayan at lungsod ang nabigyan na nila ng supply ng kuryente matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino at ng Super Typhoon Uwan sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.